Mga kaibigan, oh, binuhusan sa food trip lang. Minutes. Mag-challenge, mag-send lang po kayo ng 5,000 sa GCash ko. 4 minutes. Okay na po yan.
Oo.
At tumigil na po.
No doubt.
Anong pangalan ni Boss?
Albert
Albert.
Ramos.
Ilang taon na si Boss Albert?
31.
30, batang bata. Nasa kalendaryo pa.
Out.
May 32 po ba? May 32. May 32, isang taon pa. Tawag dito? Sa tingin ba ni Boss Albert ay kakayanin niya to?
Kakayanin po.
Kakayanin. So, pambato ka ng Pulilan.
Ilan po?
Marami nang sumubok dito ng taga Pulilan pero kokonti lang ang talagang umabot sa dulo. Pero titignan natin kung kakayanin ito ni Boss. Okay? So, anong gusto mong mauna, Boss? Ang challenge natin, yung premyo o yung rules?
Rules muna po.
Rules muna. Ayaw mo ng premyo?
Saka na po yung
Ah, muna yung premyo. Okay? So, ang kailangan natin maubos yan, boss. Ano mang nakain dito, nakikita mo naman. So, lahat po yan kailangan mo dapat ubusin. Simot na simot, pati yung soft drinks natin. Okay? So, doon naman po sa sabaw. Kapag naubos niyo po ito, ay okay na po yan. Kung gusto niyo pong humingi, wala pong problema. Pero yung hihingin niyo po, hindi niyo na po kailangan ubusin. Okay? Yung iba kasi, binubuhos sa kanin, sinasabaw, parang strategy nila. Isa naman, panulak, depende na po sa inyo yan, okay? So, bawal lang may malaglag, bawal lang iluwa, automatically disqualified pag may niluwa. Kapag may natira naman po ng mga konti-konti dyan, ay dagdag po sa oras natin. Okay? So, di naman kailangan ubusin mo lahat ng butil ng bigas. So, yung malalaking tipak lang po yung mga natira, dagdag po yun sa oras natin, okay? So, bawal po ang tumulong. Kasama niyo po ba sila, ma'am? So, bawal mo si Mrs. Si Mrs. po, bawal muna po tumulong si Mrs. Coach muna po tayo dito. At, yun. So, depende na po sa inyo yun kung magkakamay kayo, magkukutsara, magpapaa. Bahala na po kayo. Pwede kayo maghugas ng kamay doon mamaya-maya ulit. So, yung premyo natin ay 1,000 piso. Malutong na malutong, mainit na mainit. Galing pang bangko yon. Bangko, dyan sa may tindahan. Bangko. So, depende, kung mauubos niyo po yan sa loob ng 7 minuto.
7 minutes.
7 minutes. So, kung nag 7 minutes and 1 second, tanggal na po tayo. Okay? So, kung maubos mo yan, may 1,000 ka, may pangkain kayo. Ayan, diretso kayo ng kung ano makakainan nyo dyan. Depende na sa inyo. Ayan, diretso Jollibee yan. Okay? So, ready ka na ba, boss? May tanong.
Shout out.
Pwede pong pagpalit ng dalawa tong
Pwede. Depende sa inyo, boss. Kung gusto muna yung coke, walang problema. Depende na po sa inyo yan, okay? So, wala nang tanong? Wala nang babatiin? Wala na? Ready na yung kamay natin? Hugas.
isa.
Hugas lang, sige. Timer po natin ay 00000. Nakikita niyo po, 000. So, malinis na malinis po tayo dito. Walang kadaya-daya. Mag-start na tayo in 3, 2, 1. Start na po tayo mga kaibigan. Hop, binuhos ang sabaw. 7 minutes mga kaibigan. Kanya-kanyang diskarte yan, boss. Tignan natin kung kakayanin. Kung mainit po ba yung kanin natin?
Opo. Ay, yan hindi na. Init na namin.
Ay, hindi na. Ay, okay.
Para hindi na mahirapan si Joy.
Katamtaman na lang ako.
Hinahanginan na namin kanina.
Mahirap kainin kapag mainit sa challenge. Pero masarap pag food trip lang. Higop na sabaw. Kalma, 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 kalma.
Aga pa.
1 minute. Marami pang oras, boss. Kalma lang. Oh, yeah. Kalma, kalma, kalma. Oh. Kalma po tayo, boss. Kalma, kalma, kalma. Mabilis, ha? Mabilis. Mabilis na ubos. Malaki sumubo si bossing. Mukhang malakas kumain sa kanilang bahay. 2 minuto, boss. Mahabang mahaba pa ang oras. Mukhang malakas si boss, ha? Sabi ni Waynard. Shoutout, Boss Waynard.
Ay, si ano. Si Depending.
Ah, sa depending po ba yan?
Sasama ba yan?
Sabaw pa po. Sabaw pa raw po, mga kaibigan.
Ay, sabaw pa.
Oras po natin, mainit na mainit. Parang panahon ngayon. 2 minutes and 40 seconds. Meron pa po tayong tatlong extra rice, chicken pastil, at yung chicken po natin, pati mga sauce, at yung Coke. Shoutout sa Coke, baka naman. Oh, excuse lang po sir, baka mabanlian. Et may, et may, et may, net may. 3 minutes. Sobrang init. Pinagpapawisan po ang inyong lingkod. Partida, walang araw. Ubos na po ang unang rice. Dito na po magkakaalaman sa tatlong extra rice dahil dito po natatalo ang mga sumubok. Titingnan natin. Kung gusto nyo po ako makita mag-challenge, mag-send lang po kayo ng 5,000 sa GCash ko. 4 minutes. Okay na po yan, boss. Huwag nyo na po simutin. Sa mga gustong sumali, bakit hindi po kayo sumasali? Wala naman pong babayaran. Ako po'y natatakam. At mukhang mag-uwi. Mag-uwi ako ng kanin, mga kaibigan.
With rice.
4 minutes and 30 seconds. Si Ryan Kabanding, shout out. Uy, hindi binata po ako, sorry po. JM Coronel, shout out po. Opo, libre lang po tayo. Wala po kayong babayaran. Ang tanging kailangan nyo lang po ay kapal ng mukha, mga kaibigan.
Kailangan niya magpagutom.
Kailangan nyo rin po magpagutom. Kailangan nyo pong kontrolin ang inyong mga tiyan. Para po sa isang libreng 1,000 at pagkain. Wala po kayong kalaban kundi ang sarili nyo, mga kaibigan. 5 minutes and 15 seconds. Medyo mahaba-haba pa pero malapit na.
Kapag di na po kaya, itaas na po ang dalawang kamay. At tumigil na po at tumaas na po mga kaibigan. Sumuko na po si Bossing. Boss, kamusta? Ano po nangyari?
Nabusog ako agad sa amoy.
Sa amoy. Oh, nakita niyo po mga kaibigan. Nabubusog na po sa amoy ang mga kalaban, ang mga contestant natin. Kamusta naman po yung lasa, boss? First time niyo po makatikim ng biryani? First time, masarap.
Masarap. Sobrang sarap.
Kaso, ba't di natapos, boss?
Nabusog po talaga ako sa amoy.
Ah, busog sa amoy. So, kung bibili po kayo, wag na po yung biryani, yung amoy na lang po ang bilhin niyo, mga kaibigan.
Napakasarap kasi.
Ayun. So, baka may gusto ko sabihin, boss.
Sa mga gusto sumubok, try nyo.
Ayun. Ayun. Try nyo.
Pwede kayo makakain ng dalawang araw.
Ayun, dalawa. Yung isa po, isang araw. Yung isa, kayo naman, dalawang araw. Susunod po, isang buwan na po ang hindi nyo kapagkain, mga kaibigan. Okay? So, hayaan muna po natin si Boss huminga at lumunok. At salamat po tayo sa lahat ng nanonood ngayon. Maraming maraming salamat po. At hindi man po kinaya ng ating challenger ngayon, pero nakatikim naman po siya ng amoy ng biryani, mga kaibigan. So, thank you po sa lahat. Salamat po sa lahat ng nanonood. At mag-ingat po kayo sa lahat po ng gusto sumali. Mag-PM lang po kayo sa amin. Sa lahat po ng gusto umorder, mag-PM lang din po kayo sa amin. At pumunta po kayo dito sa aming pwesto. Matatagpuan sa tapat po ng Metropolis at Wilcon, Calumpit, Bulacan, Borneo lang po along the highway. Kapag naligaw po kayo, hindi na namin kasalanan yun. Kitang-kita na po kami dito. Thank you po. Maraming maraming salamat.
Thank you.
At mababait po ang mga staff namin dito. Huwag niyo lang naman pong iinisin kapag maraming order, okay? Maraming maraming salamat po. At magkita-kita po ulit tayo. Thank you po. At mag-ingat kayo.